Hello mga katrending, welcome back to ZK Trend. Marami na nga mga bablis ang talaga namang sobra nang na-miss na makita sa isang larawan sina Donny at Belle. Matagal-tagal na rin kasi ang huling magkasama sina Donny at Belle nung nasa US pa na ayuda. Kaya naman itong si Mami Bang ay to the rescue nga sa lahat ng mga bablis para magbigay nga ng assurance at syempre may parebelasyon pa itong si Mami Bang. Ayon dito sa post ni Mami Bang sa kanyang Twitter account, kamusta na kayo DonBelle? Miss na kayo ng mga bubblies and solids. Balita ko may pinaghahandaan daw kayong project after the event sa Davao. Tapos may surprise daw kayo sa amin na bagong kilig na endorsement. Narinig ko lang, so don't worry bubblies. Malapit na natin silang makita magkasama ulit. Good morning sa inyo sa Pinas and good evening dito sa amin. DonBelle subok na matibay, DonBelle kahit mata lang. Marami na mga bubblies at talaga namang sobrang natuwa sa anunsyo na ito ni Mami Bang. Dahil alam naman natin kung gaano nga ka-close si Mami Bang kina Donny at Belle. Ayon nga dito sa mga komento ng mga bula sa Twitter, ito talaga yung hinihintay ko yung update galing kay Mami Bang. Kapag tahimik yung dalawa, si Mami Bang yung nagpapakalma at nagbibigay ng assurance sa mga bablis. Thank you po so much, Mami Bang. We appreciate you po. Stay safe po palagi and God bless. Ayon pa dito sa isang bula. Hello po, hindi niyo alam kung paano niyo po kami pinapakalma sa pagka-miss namin sa DonBelle. Thank you so much po sa update dito lang po kami. Waiting at excited sa surprise sa atin ng dalawa. Ingat kayo palagi and stay healthy po. God bless, Mami Bang. At narito pa nga ang ilang mga komento ng mga bula sa Twitter.